What's up guys, Meow Querubski here. Nandito ako sa Muntinlupa Sports Complex para mag food trip after all day work. So, ito ang ating fried noodles. Ay, in order ko. Saan ako pupwesto? Meron ng pwesto eh. Thank you very much. Salamat sa pagkain. Ito, okay. May
Later.
Talaga naman. Naabutan ako ng ulan. Seryoso. Uwi na tayo. Dami nangyari. Trabaho. Love life, wala pa rin. <laughs> Until now. Siguro yung naalala ko dito sa sports complex, paano nakapag-graduate ng high school. Dito ako nag-graduate dun. Tapos, maulan ngayon, no? Dito, sa part na to, nandun kami nagpicture nung sa 2018. Nga, nung 2018, nagpicture kami ng mga kabatch ko dun sa poste. Di ko talaga nalimutan to. Sarap balik-balikan eh. Pauwi na ako. Lintik na, na-stuck ako. Ano ba yan?